Hi guys, welcome back. Dun sa lahat-lahat ng mga katropa natin na gustong pumasok sa negosyo ng pagbababoyan, ano pa ba yung mga extra cost o karagdagang cost na maaaring magastos nyo pa kung kayo ay nagnenegosyo ng babuyan? Maliban dun guys sa presyo ng feeds na kailangan nyong bilhin, maliban dun sa mga ilaw, tubig, at kung ano-ano pa, at syempre sa labor cost, ito ay isang mga bagay na dapat rin natin paglaanan ng gastos. Una guys, dapat isaalang-alang natin na kung saan nakapwesto yung ating babuyan. Minsan kasi guys, kung malayo yung babuyan, kung along the highway lang ba yung babuyan. Kasi yung mga bagay na yun guys, kung magtatayo kayo ng building, dapat isaalang-alang nyo yun. Kasi maaaring madagdagan ng cost ang inyong pag-aalaga ng baboy. Una guys, bakit bakit madadagdagan pa ng cost? Kapag malayo ang inyong babuyan, kailangan nyong gumamit ng transportation, di ba? Kasi hindi naman lahat ng backyard hog raiser may sasakyan, may motor. So, doon pa lang guys, sa pagbili nyo mula sa bayan o sa suki nyong tindahan, kailangan nyo na guys, uh, ipa, uh, transport, di ba? So, magbabayad kayo guys, usually minimum uh, twenty-five pesos hanggang fifty pesos. Ipagpalagay ng fifty pesos ang nagagastos nyo sa bawat isang sako ng feeds. So, usually, kapag magpapa, mag-aalaga ka guys ng uh, fattener, so aalagaan mo yan ng three months to four months, at dun sa three months to four months mong pag-aalaga, makukonsumo ka ng more or less apat na sako. Pinakamababa na yon, four to five sacks o four hanggang four and a half sacks na sako ng feed. So sa bawat sako gagastos ka guys ng fifty pesos na um, na transportation cost dun sa bawat sako. Maliban pa dun guys sa transportation cost na ikaw dahil ikaw yung bumili. Kasi magkaiba guys yung bayad sa pagbili ng uh, feeds na ipapahakot mo dun sa transport. Parang katumbas yan isang tao. At syempre dahil kasama ka, iba rin yung bayad mo. So halos doble, di ba? So more or less mga fifty to hundred pesos na kaagad ang magagastos mo guys sa bawat pagbili mo ng feeds. Yan ay kung sako-sako na feeds ang bibilhin mo. Ito pa, bakit ba importante na isaalang-alang natin kung gaano kalayo yung pagtatayuan natin ng uh, piggery? Kasi nga guys, maliban dun sa transportation cost, kailangan mo rin guys gumastos dun sa labor na maghahakot ng feeds mo. Maliban na lang kung talagang super lakas ka at kayang-kaya mo yung mga fifty kilos na sako. So mayroon tayong mga katropa, mga babae na nag-aalaga ng baboy at hilig rin ang pag-aalaga ng baboy na talagang hindi nila kaya guys maghakot. So minsan magkakaroon yan guys ng additional cost, usually mga twenty pesos hanggang twenty-five pesos o pinakamataas na yung thirty pesos per sako. Ibig sabihin yun guys, sa bawat sako na binibili mo na ipapakain sa baboy, sa bawat pagpapalit mo ng pakain sa baboy, magkakaroon ka guys ng cost na thirty pesos sa bawat sako bilang pahakot, bayad mo sa tagahakot, di ba?
So ibig sabihin, four times thirty is one hundred twenty at Uh, kung tigwa one hundred pesos guys yung bayad mo sa transport dahil sobrang layo, so four hundred pesos na kaagad yun. Ibig sabihin four hundred pesos plus, uh, one hundred twenty is equals to five hundred twenty. Uh, yan guys ay equivalent sa halos, uh, tatlong kilo o apat na kilo sa presyuhan ng baboy. Depende kung magkano yung presyuhan ng baboy. Imagine guys, kapag magpapalaki ka ng fattener na baboy, kailangan isaalang-alang mo na kailangan madagdagan ng tatlong kilo hanggang apat na kilo yung weight ng baboy para at least makuha mo yung pinuhunan mo sa pahakot pa lang at sa transportation pa lang. Kasi guys, kung ang presyuhan ng baboy sa inyo one thirty, one forty, imagine, pag-isipan nyong mabuti na yun kaagad guys yung kailangan. Pag, ah, natapos na yung pag-aalaga mo ng fattener, eh kailangan may extra na three kilos to four kilos para mabawi mo yung pinuhunan mo sa transportation cost at sa pahakot pa lang. So ganun guys yung mindset dapat ng magbababoy kapag mag-aalaga tayo ng baboy. Kailangan i-mindset natin na kung ano yung pinuhunan natin, kailangan bumalik sa atin at paano ba natin makukuha yun. So isipin natin mabuti na, ah, kailangan pala kapag nag-alaga ako ng fattener na baboy, kailangan madagdagan ng extra three kilos to four kilos para at least mabawi ko yung transportation cost at yung bayad sa pahakot sa, ah, mga feeds na binibili ko. So yun lang guys, maraming salamat. Paalam.